Isiniwalat ni Barbie sa hiwalayan nila ni Jak, ikinagulat ng marami. Jak, ito pala ang ginawa kay Barbie habang sila pa. Sa unang linggo ng twenty twenty-five, isang nakakagulat na anunsyo ang bumungad sa publiko. Ang paghiwalay ng Kapuso couple na sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Ang tambalang kinagigiliwan at hinahangaan ng marami ay opisyal na ngang nagwakas matapos ang pitong taong relasyon. Matagal nang naging inspirasyon si Barbie at Jak sa kanilang tagahanga dahil sa kanilang matibay na pagsasama. Nagsimula ang kanilang love story noong twenty seventeen na magkasama sila sa G M A rom-com series na Meant to Be. Sa kalagitnaan ng serye, umugong na ang usap-usapan tungkol sa kanilang special bond. Hanggang twenty seventeen, opisyal nilang kinumpirma ang kanilang relasyon. Lumipas sa mga taon, ipinakita ng dalawa ang kanilang chemistry, on-screen at off-screen. Kilala rin sila sa kanilang sweet posts at travel adventures mula sa ramen dates hanggang sa anniversary celebration. Noong twenty twenty-one, inamin nilang pinag-uusapan na nila ang future. Ngunit mas pinili muna nila mag-focus sa kanilang career at financial preparation bago magplano ng kasal. Ngunit sa kabila ng kanilang tila perpektong relasyon, tila hindi nakaligtas ang tambalan sa pagsubok at mga issue. Noong nakaraang taon lamang ay usap-usapang on the rocks na ang relasyon ng dalawa, na nag-umpisang matapos maugnay si Barbie sa kanyang leading man na si David Licauco sa tambalang Barda mula sa hit series na Maria Clara at Ibarra. Sa kabila nito, nanatiling chill at kampante si Jak na nag-viral pa dahil sa kanyang pagiging anti-selos. Ngayon, matapos ang ilang linggo ng spekulasyon, kinumpirma na ni Barbie ang kanilang paghiwalay sa pamamagitan ng isang emosyonal na Instagram post. Sinimulan ni Barbie ang kanyang anunsyo sa social media sa isang positibong pananaw sa kabila ng masakit na balita. Ginamit niya ang sikat na quote mula sa Amerikanong manunulat na si Doctor Seuss upang iparating ang mensaheng huwag mag-focus sa lungkot ng kanilang hiwalayan, kundi sa mga magagandang alaala ng kanilang relasyon. Kasunod nito, ibinahagi ni Barbie ang kanyang nararamdaman tungkol sa kanilang pitong taong pagsasama. Binanggit niya ang kanilang relasyon ang isa sa mga pinakamasayang bahagi ng kanyang buhay, puno ng pagmamahal at masasayang alaala. Aniya, "Having you in my life was the happiest I had ever been. Seven wonderful years, a lot of laughs, a lot of ramen, and so much love." Sa kabila nito, inamin ng aktres na may mga bagay talagang natatapos para bigyan daan ang mas magagandang darating sa buhay. Sinabi niya, "Your love was exceptional, but sometimes, good things fall apart so better things can come together."
Tinapos ni Barbie ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng pagpapasalamat at pagbibigay ng respeto kay Jak. Sabay hiling na mas maliwanag na hinaharap para sa kanila pareho. Aniya, "Beautiful goodbye at Jak Roberto. Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve." Nagpaabot din si Barbie ng panawagan sa publiko na intindihin ang kanilang desisyon at bigyan sila ng privacy. Bagamat emosyonal ang post ni Barbie, hindi niya binanggit ang eksaktong dahilan ng kanilang hiwalayan, na lalong nag-iwan ng tanong sa kanilang mga tagahanga. Samantala, labis na ikinagulat ng lahat ang anunsyo ni Barbie dahil noong Disyembre lamang, magkasama pa sila nagdiwang ng birthday si Jak. At ilang linggo pa lamang ang nakaraan ay pinagdiwang nila ang kanilang monthsary. Sa social media, hindi napigilang mag-react ng netizen. Ang ilan ay nalungkot habang ang iba ay nagpahayag ng kanilang pagdududa na maaaring may third party umanong sangkot sa hiwalayan ng JakBie. Sa ngayon, wala pa namang pahayag tungkol dito sina Barbie at Jak.